Sure ball tol ah. Dahan-dahan lang, huwag mong madaliin.
Ano yung iyo ba eh? Hindi ko lang ito.
Oh, ayan na.
Sige, tabtabin mo, pataas.
Siya, siya, siya! Oo, dahan, dahan! Surong tadyak!
Kahit huwag magmadali, kahit matagal, basta sigurado.
Oh, tap! Tap!
Yan.
Tuwid lang, tuwid!
Dahan-dahan lang ha.
Tuwid! Sige, bagsak! Tuwid, bagsak! Number ano na yung mga yun?
3. Ito pa lang tayo eh.
Nauna na nga sila.
Mahaba yan ba, eh? Mahaba ang ano yan. Sabagay, maganda rin naman. Shoutout nga pala sa inyo. Vlogger nga pala ako. Shoutout sa inyo.
Shout out! Shout out!
Hi muna kayo dyan, hi. Shoutout nga sa aming foreman.
Foreman Bio.
Di mahalaga ba ding mabagal? At least ligtas. Gi, gi, gi. Ayos na yan. Gi. Dahan-dahan lang ba ha? Dahan-dahan. Gi. Gi, buddy, gi. Tap na buddy, tap, tap. Baba.
Ingat lang, ingat lang. Hindi ka lang mabilis. Ingat lang. Oo, baka ka na ligtas.
Bagsak mo, buddy.
Baka ka na ligtas.
Bas, tuwid mo, Bas! Tuwid mo yung tuwid!
Bad, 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 dali. Ah, bade, ah. <laughs> Nakatapos din.
Nakatapos din.
Isa na lang, isa na lang, isa na lang!
Pauna pa nga. Big boy!
Hintayin natin yung chorus. Yo, yung katala mo.
Yan na.
Ah, doon mo na kami, Ben. Lahat.